Masarap maghugas ng pinggan pag binabayo. Bago pa lang kaming mag-asawa at nagsasama ng aking mister. Bago kami maging mag-asawa at magsama sa iisang bubong, ay dalawang taon kaming L D R, as in long distance. At ngayon, ngayon lang namin nalasap ang sarap ng pagsasama namin. Kaya naman, pagdating sa Chukchak Chenes, tulo ang dugets, lahat ng vowel sound ay kabisadong kabisado namin. Like A, E, I, O, U. Yes, mastered na namin ang vowel sa alphabet at para kaming ipinaglihi kay Dora. Yes, very Dora ang personality namin. Dahil ang hilig naming mag-explore. Dora the Explorer ang peg namin. May mga pagkakataong sa mga simpleng gawain sa bahay ay parang nagmimistulang mga hayop ang dalawang taong nagmamahalan. Kami yun. At ang matindi dito, kung ako ay parang pusa na po pwedeng mangalmot, ang mister ko naman ay nagmimistulang kabayo na bayo ng bayo. Napaisip lang ako minsan dahil madalas ginagawa ng partner ko kapag dadaan sa harap ko ay hahalikan ako. At kapag nakatalikod naman ako, ay bigla na lang akong babayuhin. Para bang walang araw na hindi niya ako binabayo. Ultimo sa paghugas ng pinggan.
Pag may ilalagay lang siya sa refrigerator, ay babayuhin niya muna ako bago niya ito mailagay. Kaya naman napag-isipan ko na kapag dumaan ang asawa ko sa akin, tutuwad ako para bayuhin niya. Nakaka-curious lang. Saan nanggagaling ang kagustuhang ito ng aking mister na nag-aala kabayo siya para bayuhin ako? Minsan, marami akong naluto. Nasarapan si mister sa niluto ko. At dahil espesyal na araw yun para sa akin, sinabi kong huwag na siyang maghugas ng pinggan. Ako na ang bahala. Magpakaprinsipe na lamang siya. Tumango naman siya sa akin at hinalikan ako sa pisngi. Maya-maya pa'y nakita ko na siyang nagpunta sa sala para manood ng Netflix. Ako naman ay inayos na ang lamesa. Pinagpatong-patong ko na ang mga baso, kubyertos, plato, pinggan at kung ano-ano pa para i-ready na nahugasan. Pagpunta ko ng kusina, dumiretso ako agad sa sink. Tsaka ko na binuhusan ng tubig ang mga plato't kubyertos at kung ano-ano pa. Maya-maya pa, ay bigla na lang akong nakaramdam ng kung anong mahika sa likod ng aking katawan. Yun pala ay nagmimistulang kabayo na naman si Mister. Ang ganda-ganda ko pa noon, D J Raky. Sadyang nakadress lang ako na anytime po pwedeng hatakin lang pataas. Pababa ang salawal. And yes, napaka-easy peasy lang ng kanyang gagawin para maipasok na ang dapat ipasok. Welcome the baton. Kaya lang, ang hindi namin inaasahan ay bigla kaming nakarinig ng isang malakas na "Ay!"
Sa lalaking boses. Yes, lalaking boses na napa, ah! Paglingon namin parehas sa pinto ng bahay ay ang kanyang tatay. Na caught in the act kami, D J Raky. Nang mapag-isipan namin na tatay niya yon, ay saka niya hinugot ang kanyang ipinasok at nagpatay mali siya sa nangyari. Lesson learned. Mag-lock, double lock, triple lock ng pinto bago maghugas ng pinggan. At para naman sa mga nakikinig dyan na naguhugas ng pinggan, naiintindihan ko kayo kung bakit nagdadabog kayo paminsan. Dahil yan sa walang bayuhan na kaganapan.